Ituloy na nga natin ang naudlot na kwento, lumabas ang Destiny Window na nagsasabing susuriin natin ngayon ang mga tadhana na maaaring nakawin. Lahat ng ito ay dahil sa isang tao na nagkaroon ng isang insectile grade destiny. Dahil sa mababang magic rank mo, isang kondisyon lang ang makukuha. Ilang tao ang namatay dahil doon. Dahil sa isang pagdagsa ng mga target, ang mga tadhana ay random na makukuha. Tama sila, tumaas ang iyong magic pagkatapos makuha ang mga bahagi ng magic ng target. Natamo mo ang kakayahang mamukadkad ng mga puting bulaklak. Nakuha mo kakayahang hidden form techniques. Tumaas ang resistensya ng katangian. Pumatay ka ng tao kahit saan ka magpunta, lumapit ka sa akin kung may magkakapatid sa iyo. Huwag kang mag-alala, walang mas magaling sa kanya. Hinawakan ni Sogan Grim ang kanyang ulo kasabay nito ang paglabas ng alaala ng dating kasama niya. Lahat ng ito ay dahil sa akin, ang aking kapalaran ay pumatay sa lahat. Lahat dahil sa akin, sabi ni Sogan Grim sa kanyang sarili, natamo mo ang kakayahang libong timbang na palakol. Nakuha mo ang kakayahan sa paglalakad ng hangin. Mayroon kang isang kawili-wiling kapalaran, nakuha mo ang ability Tree Leaf Method. Mamatay na lang, tugon ni Baekyong, ninakaw mo ang kapalaran ng apat na raan at dalawamput isang katao. Lahat ng ito ay dahil sa iyo. Hindi ko hahayaang magtapos ng ganito, maghihiganti ako sa babaeng ito bago ako mamatay. Sigaw ni Sogan Grim, tinamaan na nga si Baekyong sa kanyang dibdib, sumatalang kasabay ito ang pag-aktibo ng kakayahan, ability Master of the Sword ay naisa-aktibo na. Na-activate na ang ability ay ng isang lawin. Ang ability Reflexes ay na-activate na. Ang kakayahan na gininto ang Buddha ay naisa-aktibo. Na-activate na ang ability Harden. Ang kakayahan sa paglalakad ng hangin ay naisa-aktibo. Ang kakayahang libong timbang na palakol ay naisa-aktibo. Bukas ang kanyang depensa, tugon ni Sogan Grim, na-activate na ang ability Summoned Icicle. Napamura na nga lang siya kahit na mayroon akong mga kakayahan, hindi ko alam kung paano gamitin ang mga ito. Buti na lang may mga otomatiko na nag-activate pero hindi ko sila mapakinabangan gamit ang katawan o ang sandata na ito, tugon ni Sogan Grim sa kanyang sarili, samantalang naghanda na nga si Baekyong ng kanyang atake, maya-maya umatake na nga si Baekyong, kahit nakawin na ang tadhana ng apat na raan at dalawamput isang tao ay hindi pa rin ako makapaghiganti ng maayos. Kung naiintindihan ko lang kung ano ang kaya ng mga kakayahan. Tugon ni Sogan Grim sa kanyang sarili, napatigil ito at siya ay may naalala, oo. May kakayahan na nakakaintindi ng mabuti, samantalang kasabay nito tinamaan ang kanyang kaliwang binti, walang kwenta, Sogan Grim, ikaw ay nakatakdang mamatay, sabi ni Baekyong sa kanya, ilang taon na akong nanunood, kung ito ang kakayahan iintindihin ko ng mabuti, tugon ni Sogan Grim, ang ability Tree Leaf Method ay na-activate na, kumpara sa dati akala ko estremado siya pero mukhang bihasa siya, gayunpaman spells tulad nito, magiging mahirap para sa kanya na mapanatili ng matagal, Tugon ni Baekyong, umatake na nga si Sogan Grim sa likuran ni Baekyong, hindi nga ito napansin ni Baekyong, at nasaksak na nga ito at kasabay nito ang pagngiti niya habang sila ay nahuhulog sa lupa, nagawa na nga ni Sogan Grim na patayin si Baekyong, tapos na ang lahat, tugon ni Sogan Grim sa kanyang sarili, ang kakayahan sa pagbabagong buhay ay naisa aktibo. Huwag mong gawin, tugon na nga lang niya, kinansela ang pag-aktibo ng kakayahan, ano ang punto? Walang magbabago gayon paman, tugon ulit ni Sogan Grim. Noon at hanggang ngayon wala sa aking kabataan, ang iyong kapalaran ay puno ng tiyaga at kamatayan, mawawalan ka ng mga magulang sa murang edad at puno ng kamalasan ang iyong buhay, gaya nga ng sinabi niya, nawalan ako ng mga magulang bago pa man ako mag-mature, at habang nasangkot ako sa iba't ibang aksidente, lahat ng tao sa paligid ko ay dumanas ng kamalasan, nakatadhana akong maging mahina. At malas ngunit hindi alintana, tinanggap pa rin nila ako, namatay sila ng dahil sa akin, kung hahanapin ko lang muna si Baekyong, kung ako lang ang unang namatay, kung ginawa ko iyon ayos lang sana ako, sabi ni Sogan Grim sa kanyang sarili, kung pwede lang ibalik ang oras. Tugon niya, sandali, may lumabas na nga ng window, ang Ability Regression Class Primary Divine Grade, ay maaari mong ibalik ang nakaraan habang pinapanatili ang iyong mga alaala, hindi magagamit ang kakayahan kung papatayin, ang kakayahan na pagnanakaw ay naisa aktibo. Nakuha na ang Ability Regression. Hindi ko alam kung kailan ako babalik, na activate na ang Ability Regression. Kahit na tama bago ko makilala si Baekyong, kukunin ko na. Kaya naman pakiusap. Tugon ni Sogan Grim at siya na nga ay nakabalik sa kanyang nakaraan at kung saan na may pumasok sa pinto na nagsabing nandito ako para basahin ang horoscope ko, napangiti na nga lang si Sogan Grim at nasabing nakabalik na nga ako. First date na namin sa wakas. Inaasahan kong makita kung gaano kami katugma. Tugon ng lalaki na kaharap ni Sogan Grim. Wala siyang maskara. Bumalik talaga ako. Si Shinsoa ay hindi patay at hindi siya nawala ng mata. Ganoon ba? Hindi ko nahahayaang mangyari ulit ang mga ganyan. Tugon na nga lang ni Sogan Grim sa kanyang sarili. At nag-abot nga siya ng isang papel. At kung maaari mong isulat ang inyong pangalan, petsa ng kapanganakan, at oras dito mismo. Dito, ha, parang hindi siya komportable. Ngayong naiisip ko ito, nabanggit nga niya na nasangkot siya sa isang kakaibang lalaki dati. Kailangan kong siguraduhin na alam niya ng maaga. Tugon ni Sogan Grim. Hayaan mo akong makita ang iyong pagkakatugma, ang iyong horoscope ay nagpapakita na ikaw ay isang solidong uri ng ginto. At ang babae ay isang solidong uri ng kahoy. Ang mga horoscope na tulad nito ay tinatawag na wood-cutting gold. Ito ay isang kakilakilabot na pagkakatugma kung saan ang palakol ay puputulan ang puno.
Tugon ni Sogan Grim sa dalawa habang nakangiti. Sila ay nabigla at napasabing ano. Ganoon ba? Wala naman siguro tayong choice kung masama ang ating pagkakatugma. Tugon na nga lang ni Shinso. Biro ba ito? Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Sabi ng lalaking galit na galit. Nasaan ang may-ari dito? Tanong ng lalaki. Nasa counter siya. Sagot naman ni Sogan Grim. So tara na. Pagyayaya ng lalaki. Hindi ako makapaniwala sa lalaking ito. Tugon ng lalaki. Gusto kong sabihin ang kapalaran ko, sagot na nga lang ni Shinso. Pagsisihan mo ito. Sa tingin mo ba ang isang babaeng tulad mo ay makakatagpo ng isang magaling na lalaki na tulad ko? Tugon ng lalaki kay Shinso. Parang wala siyang balak makipagkita sa'yo, ganyan ang labasan, tugon ni Sogan Grim habang tinignan ng masama. Mabuti pang hindi ka na bumalik para sa akin. Sigaw ng lalaki kay Shinso habang siya ay nasa labas na ng pintuan. Akala ko ang mga lugar na ganito ay nagbabanggit lang ng magagandang bagay sa buhay, kadalasan ganyan, tugon niya sa kanyang sarili, mukhang magaling ka dito, pwede ba akong makakuha ng pagbabasa ng kapalaran? Tanong ni Shinso, oh, syempre, sagot naman ni Sogan Grim, samantalang napatigil siya at may lumabas na liwanag ang iyong mga estatistika ay kinakalkula batay sa iyong kapalaran. Bagaman inaasahan ko ito, sa palagay ko ay wala akong magagawa tungkol sa tugtog at pagkahilo na ito, anong ginagawa mo? Tanong niya sa kanyang sarili, kasabay nito sa paghawak niya ng kanyang ulo, pumunta ka sa ilalim ng mesa. Sigaw ni Shinso, sa past life ko, pinrotektahan din ako ni Shinso, focus, di ba sabi mo babaguhin mo ang kinabukasan? Sagot niya sa kanyang sarili, ano yung kakaibang anunsyo kanina, tanong ni Shinso, ah, hintayin mo ako. Tugon ni Shinso, sa tingin ko, mas mabuti kung hindi ako makisali kay Shinso, tugon ni Sogan Grim, sana may magamit akong desenteng bagay, nahanap na. Saan ka pupunta? Tanong ni Shinso, kailangan na nating lumikas. Tugon niya at hinatak nga niya ang kanyang kamay, at teka, may sumisigaw, tugon ni Shinso, tumakbo ka. Mga halimaw. Sigaw ng lalaki habang tumatakbo, ha? Halimaw. Gulat niyang sagot, lumayo ka sa akin. Tulungan mo ako. Tugon ng lalaki habang kinagat siya sa kanyang binti, teka. Hindi kita matutulungan, sagot ni Shinso, alam kong darating sila, tugon ni Sogan Grim sa kanyang sarili. At lumabas nga ang window na nagsasabing napakalaking uod, rank tertiary insect ill grade, isang malaking uod, bagamat kadalasang kumakain ng damo, kakain din ito ng mga hayop at tao, lahat ay mangyaring pumunta sa ligtas. Tugon ni Sogan Grim at nilabanan na nga niya ito na mag-isa, ito na yon. Tugon niya at may sumisigaw ng tulong, meron pa dyan.
At napatingin siya sa kanyang likuran, ayaw mong mamatay, hawakan mo ang isang bagay. Ang mga bug na ito, hindi sila ganoon kalakas, sigaw ni Sogan Grim. Nagulat na nga lang si Sogan Grim sa nagawa ni Shinso, hindi talaga sila kasing lakas ng tingin nila, tugon ni Shinso habang nakangiti, at kapatay nga siya ng isa, ano? Ito ay wala, tugon ni Sogan Grim, nakakatuwang makita ang isang taong may dragon na masaya sa isang bagay na tulad nito, tugon niya, ngayong malinaw na ang hagdan, dapat tayong bumaba bago lumitaw ang higit pa sa kanila, sabi ni Sogan Grim, salamat. Tugon ng mga tao na nailigtas niya, habang ako ay may pagkakataon, kailangan kong kolektahin ang mga perlas ng espiritu, kahit na mas mababa ang kanilang grade, na higit pa sa inaasahan ko. Sabi niya sa kanyang sarili, hoy, hindi ka babababa? Tanong ni Shinso, bakit hindi ka lumikas? Sagot naman ni Sogan Grim, hindi kita kayang iwan mag-isa. Sagot naman ni Shinso, nag-aalala ka ba sa isang taong ngayon mo lang nakilala? Tanong ni Sogan Grim, oo, kahit na hindi mo alam kung ano pa ang maaaring mangyari. Kaya naman dapat, sagot ni Shinso, siya parent, kaya kailangan kong sabihin kay Shinso, tugon ni Sogan Grim sa kanyang isip, Shinso, tawag nito, um, may sasabihin ako sa'yo.